Ogie Diaz, may nakalap na balita sa ginawa ni Kim Chiu. True pala na umano ang kumakalat na chismis na dumalaw ang KimPau sa tahanan ni LJ Reyes para maipakilala kay Aki ang bagong girlfriend ni Paulo Avelino na si Kim Chiu. Agad naman daw umano na boto ang anak ng aktor at gusto na maging masaya ang daddy nito. Grabe ang pagkamatured at talino ang anak ni Paulo, kaya ganoon na lamang daw umano napapayag ito agad. Naikwento din kasi ni LJ Reyes na magaan ang loob kay Kim Chiu at maging siya ay kinikilig sa KimPau tandem. Bilang ex-girlfriend ni Paulo, gusto rin maging masaya ang love life ni ex. Ayon pa daw umano sa chika, spoiled ang anak kay Kim Chiu. Pinapadalhan ng mga gamit pang sports at gaming dahil ayun ang mga hilig nito. Panigurado isang pamilya na rin ang KimPau soon. Ayon nga sa mga komento, ay salamat naman. Kaya pala nagstay pa sila sa abroad after ASAP Live. Magandang pagkakataon yon para mas mapalapit ang loob ni Aki sa soon-to-be mommy niya. Tutal, wala na rin namang problema ito kay LJ Reyes. May sarili ng pamilya, ang bait ni Lord, gumawa ng way para maging masaya na si Kim Chiu at Paulo Avelino. Nawa, ang mga haters ay tumigil na sa pangbabatikos. Kasi ang KimPau, masaya naman sa kanilang relasyon.